Anong ganap sa mundo ng showbiz? Nag-viral ngayon sa social media ang video at mga litrato nina Quezon City 1st District Representative Arjo Atayde at dating Bulacan DPWH District Engineer Henry Alcantara matapos silang mamataan na halos magkatabi sa courtside ng isang PBA game noong July 9, 2025. Kasama rin nila sina Daniel Padilla at Zanjoe Marudo sa Game 7 ng PBA Philippine Cup semifinals. Si Alcantara ay kamakailan lang pinatalsik sa serbisyo matapos mapatunayang guilty sa iba't ibang administrative cases kaugnay ng umano'y ghost at substandard flood control project sa Bulacan. Samantala, kasalukuyang nasa gitna rin ng kontrobersya si Arjo Atayde matapos isiwalat ng mag-asawang contractor na sina Curlee at Sarah Discaya na isa siya sa mga opisyal na di umano'y nanghingi ng kickback sa mga flood control projects mula pa 2022. Mariin naman itong itinanggi ni Arjo at sinabing wala siyang natanggap ni singkong dulang mula sa kahit anong contractor. Ilang netizens din ang nakapansin na biglang naglaho ang mga larawan ni Arjo sa harap ng flood control project ng Wawao Builders, isang construction firm na kasama sa listahan ni Pangulong Marcos Jr. para sa permanenteng blacklisting dahil sa ghost projects. Depensa naman ni Maine Mendoza, asawa ni Arjo, "Hindi kami nabubuhay sa pera ng bayan. Pinaghirapan namin lahat. Kung may ginawang mali si Arjo, hinding-hindi ko siya pagtatakpan." Pero sa gitna ng lahat ng ito, mas lalong lumalakas ang chismis. Simpleng coincidence lang ba ang pagkakasama nila ni Alcantara sa PBA courtside? O senyales na mas malalim nga ang koneksyon nila sa kontrobersyal na flood control projects?